Epektibong pangontra laban sa lamok. At tara, simulan natin. Kumuha ka ng katol at yung star anise. Sobrang liit naman talaga ng mga lamok, imposible itong makita. Kumuha ka ng malinis na paglalagyan at pitas-pitasin mo yung katol. Gawa mo na ba lahat ng paraan pangontra sa mga lamok? Ngunit tila hindi sila nauubos. At sadyang malaking perwisyong talaga ang dala nito para sa atin, lalo dyan sa ating tahanan. Ang mga lamok ay kayang mangitlog at mamugad lamang basta-basta dyan sa tabi-tabi natin. Isa pang pinagmumula ng tubig ang buhos ng ulan. Pagkatapos mong putol-putulin yung katol, at pwede mo rin pong durug-durugin para mas mapabilis din talaga ang proseso. Sunod mo naman yung star anise, dito nga sa akin ay nadurog na po. At ipagsama mo nga ditong ilagay. At kumuha ka ng half cup of water po at ilagay mo rito. Napakasimpleng gawin at safe na safe lalo dyan sa inyo. Lalo na dun sa katol at dala na rin ng star anise. Dahil nagbalance din po mismo yung pinakaamoy niya. Binabad ko nga po ito ng 30 minutes, mapapansin nyo lumabas yung katas mismo ng katol. Doon po sa katol natin ay pwede mo po itong durug-durugin para mas mapabilis po ang pagbabad nito. Kumuha ka nga ng pagsasalaan yung di nyo na po ginagamit pagkatapos ilagay mo sa empty bottle. Kailangan natin dito ay yung pang-spray po ang datingan nito. Maraming iba't ibang paraan ang pagpigil din talaga ang pagpuksa dyan sa mga lamok. Nga sa ating ginawa, mainam din talagang pantaboy o pamuksa sa mga lamok. Sa tingin mo yung okay na nga yun, sinalin mo dito sa aking ginawa, ini-spray-spray ko pa siya sa may lababo namin. Dahil direkta ito dyan sa baba na may kanal po at yung pinakatubo nito. Dahil sa tubig na maaaring pamugaran din talaga ng lamok. Pinaghalo nating katol at yung star anise ay makakatulong itong lumutang ang mga itlog ng lamok, lalo na sa may kanal. Ito nga sa ating ginawa, i-spray-spray mo lang dyan sa parting may kanal sa inyo. Kahit papano, maagapan din natin ang mga ganitong lamok. Habang itlog pa lamang sila at wala nang pag-asa pang maging ganap na lamok. Bisang solusyon upang mapaalis ang mga lamok lalo na sa inyong tahanan. I-spray mo nga ito dyan sa ilalim ng upuan nyo, sa kwarto nyo ay pwedeng pwede rin. Kahit saan pang sulok-sulukan yan ay pwedeng pwede to. Kakasigurado ka ng protektado ang iyong tahanan at yung pamilya mo. Wala namang masama kung susubukan din hanggat maaari nasa kamay din natin ang lunas lalo sa loob ng bahay. Yung pinagbabarang kanina, wag mong itapon yan, itabi mo yan, magagamit mo pa yan. Pwedeng pwede mong ripilan agad-agad pag naubos na. Ilagay mo lang sa parting hindi magagalaw din talaga. Huwag ka nang mag-atubiling gawin pa. Mahalaga ang protection nila. Lalo na dyan sa mga lamok. Epektibong panlaban ng ganitong uri ng repellent. Yun lang. Follow for more. Bye!